Unahin natin ang bayan ng Silang. Bayan ng Silang, isang bayan sa Cavite na may populasyon ng two hundred ninety-five thousand na tao. Ang pangalan ng bayan na ito ay galing sa salitang Tagalog na Silanganan o sa Ingles ay East.
Sa barangay ng Luksuhin, matatagpuan natin ang Luksuhin Natural Bridge na isang natural na tulay ay isa sa unang natural bridge na nadiskubre sa Pilipinas. Ito ay nadiskubre ng mga Amerikano noong July nineteen ten.
Sa puso at sentro ng Silang, matatagpuan natin ang Church of Nuestra Señora de Candelaria. Itong simbahan na ito ay pinagawa noong taong isang libo't limang daang siyampu't lima ni San Diego de Alcala at ang simbahan na ito ay naranasan ng iba't ibang pamumuno sa iba't ibang eras ng ating kasaysayan. Matatagpuan din sa tabi ng simbahan nito ang former na municipal building na gustong gawin o i-convert bilang museo na tungkol sa kasaysayan at ang kultura ng bayan ng Silang.
Ngayon ay dumako na tayo sa buong probinsya ng Cavite. Sa bayan ng General Trias ay matatagpuan natin ang Saint Francis of Assisi Parish Church o laging tinatawag na General Trias Church. Ito ay ang isa sa unang Catholic parish sa munisipyo ng General Trias. Ito ay matatagpuan sa plaza ng General Trias.
Sa Maragondon naman ay matatagpuan ang Roderico Reyes Ancestral House ay kilala as the Bonifacio Trial House ay ang historic house and museum sa Maragondon, Cavite, Philippines. Pinagawa siya noong eighteen eighty-nine at nagsilbi bilang korte militar kung saan ito ay naging saksi sa paglilitis kay Andres Bonifacio noong eighteen ninety-seven.
Cavite City naman ay matatagpuan ang Sangley Point. Ito ay isang naval base kung saan ito ay kinontrol ng mga Hapones, Amerikano at ng mga Pilipino. Ito ay nagsisilbing naval base para sa Philippine Navy sa kasalukuyan.
Ang Emilio Aguinaldo Shrine or ang The Cavite El Viejo Shrine ay ang national ng dambana sa Kawit, Cavite, kung saan nagpahayag ng kalayaan mula sa mga Espanyol noong Hunyo twelve, eighteen ninety-eight. Ang Aguinaldo Mansion na kilala rin bilang House of History ay kung saan naganap mahalagang sandali sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang orihinal na istruktura ng bahay ay gawa sa nipa at tagpi-tagpi nang itayo ito noong eighteen forty-five. Ang probinsya ng Cavite ay punong-puno ng mga lugar na may mayamang kasaysayan at magagandang disenyo at nakakaaliw talaga ito tingnan. Kaya tara na at pasyalan natin ang mga ito.